Good morning, mga lods. Araw ng Martes. So, trabaho na naman. Kapit muna ng gamit, mga lods. Maganda ang haring araw. Yan, so mga lods, baklas ulit tayo na asbestos. Mga kasama natin. Ang Santo Niño. Boss Marlon. Tonyong Bayawak. Yan, baklas na isang expand. Umaga-umaga pa lang. Wala pang 20 minutes, bukas na. <laughs> Yan, then nagsisilsil naman para matanggal yung mga tornilyo. Eh, si pareng Marlon. So gagawin naman niya yan, mga lods. Linis muna kami bago tayo maglinis, pintura, then kabit. Ganun lang yung proseso, paunti-unti. Ay, team.
Malaki ng piraso yung tingga natin para di
Ayan, o. Kanya-kanyang hawak na yan. Sisipag ng team, balihan na kasi bukas. Woo! <laughs> Kaso wala si Amo, walang bali pala to. Ayan, mga lods, oh. Pagkatapos malinis, may sumusunod agad ng pintura. Ayan, habang naglilinis papunta ron, sinusundan ng pintura. Binubuga ng compressor para tanggal lahat ng dumi tsaka alikabok. And then, pinapasadahan din ng steel brush. Ayan. Unti-unti paangat hanggang doon sa taas. Doon. Mamantika. Ito, dyan. Ito, ito. Atak. Sige.
<laughs> As of 9, saktong alas 9 mga lods. Pipintura na lang tayo. Then mamaya-maya maglalatag. Ayan, may Coco Mama na dumating galing baba. Ano laman?
Bigas!
Bigas. Yon, pintura. Yan po gamit namin mga lods. Boysen Red Oxide Water Base.
Alon!
Yan.
Hey!
Konti na lang yung pipinturahan. Yan na lang. Ang kagandahan kasi sa water base na red oxide mga lods is saglit lang matuyo. Maya-maya tuyo na. Pagpahid, maya-maya tuyo na. Pero depende kasi, syempre ba, luma kasi yung bakal eh, no? Kaya mabilis talagang matuyo yan. Naglalaro pa yung bata. Oh. So yun lods, after namin magmerienda is naglatag na kami ng yero, no? So which is yung binuksan namin itong una. Then ito naman po is hindi pa halos natatapos yung pintura pero kapiraso na lang. Kaya unti-unti na namin ding sinusunod yung yero para naman hindi masyadong gahulin tayo sa oras. Kasi minsan kumukulimlim, medyo dumidilim yung langit, you know? Kaya kailangan agapan natin. Marami kasing mababasang tissue dyan sa loob. Marami pong stock yan na tissue pang benta ni boss, eh, no? Kaya kailangan aagapan mo kaagad yan. Ganun lang, paulit-ulit lang yung proseso. Ito wala namang masyadong komplikado ko. Maliban lang sa delikado yung posisyon kasi wala kaming scaffolding sa baba. Wala rin kaming net. Pero sanay naman kami lahat sa ganyan trabaho. Kaya doble ingat na lang. Minsan pagka di maganda yung kondisyon ng katawan mo is huwag ka na umakyat or huwag ka na munang sumampa sa taas. Kaya palagi pa rin isipin mo yung kaligtasan mo. Lalo na kung may lagnat ka or ano, masama yung pakiramdam mo talaga. Magpaalam ka na kung pwede ba yung ganun lang yung gagawin mo. Huwag yung kagaya niyan, gagapang-gapang ka, magpipintura, maglilinis, or sasama ka na lang sa paglatag ng yero. Ganun. Kasi hindi rin naman natin pwedeng pilitin yung kasama natin pagka may nararamdaman. Or kung may nararamdaman man is mainam na magpaalam na lang at magpahinga sa bahay para walang masyadong Matindi. Then may gamot naman din tayong maihingi ano, pagka masama yung pakiramdam, pupunta lang tayo sa opisina para humingi ng gamot. Ganun mga lods. So kung napanood mo pa at naabutan mo tong video na to mga lods, hihingi sana ako sa inyo ng konting favor na kung pwede paki-follow naman or subscribe sa aking page po ano, and then profile Facebook ano. So yun lang mga lods.
Taas pa raw, taas pa. Palaki ah.
Kayang iakyat, Hindi, akyat pa lang, bagya.
Baba, baba.
Akyat kasi ito kanina na. Kanina.
So, nalatag na yung unang span mga lods. Bakit nga ba ganito ginagawa namin na baklas kabit? Kasi po operated po yung ilalim, which is yung tisyuhan. Operated po yan. Kaya yung ano namin, ginagawa namin baklas kabit para hindi maulanan in case na umulan. Sa part naman nito mga lods is may kakatayin tayo isang parlina, bulok na bulok na, which is yung pinagkakabitan ng gutter. Ayan. Ayun. Sali daw siya mga lods. Ayun, kumakaway oh. So, tatanggalin mo na yung gutter din, tatanggalin yung parlina, papalitan natin ng bago. Yun, so dito mga lods, natanggal na namin yung gutter din yung parlina na bulok ano, kaya kakabitan ko naman yan ihit. As of 10 AM mga lods, tapos na tayo dito sa kabilang span. Ito naman binabaklas na ngayon. Baklas then linis naman to. Bawat isang span lang mga lods. Then binabagsak na lang yung asbestos. Ganyan kasi sipag yan mga lods. Ay, forma namin naka-blue. Papamay. Yan, so alauna na mga lods, nakabit na rin natin isang parlina na tinanggal natin kanina. Nag-replace na tayo ng bago eh. Then ikakabit na rin natin yung stainless gutter para pag ano din sila naglilinis naman.
Ay, so Lods, tulong-tulong, paglilinis, tsaka pagpipintura. Ayan. Mga gagamba. Mga sanay, mga ngayon. Mga sanay lahat gumapang ito mga to. Yun, so tapos na buong maghapon mga lods, pack up na mga boys. Yan, dalawang expand. Then yung palupo naman is bukas na yan. Yan, dinadaganan muna ng kahoy mga lods. So yun, thank you sa panonood mga lods. Hanggang sa muli. Salamat!